May mga katahimikang nakakapanatag, may mga katahimikan din na nakakailang. Pero may isang uri ng katahimikan, yung katahimikan ng mga introvert na tao. Yaong tahimik ngunit mas maliwanag pa sa lahat ng ingay sa paligid. Hindi naghahanap ng atensyon ang kanilang pananahimik. Hindi ito kumakatok o nanggugulo. Ito'y basta lang umiiral, mahinahon ngunit may bigat. At sa kabila ng katahimikan nila, may naiiwan. May absence na unbearable para sa iba. Sa una parang hindi gaanong napapansin, pero dahan-dahan may nagbabago sa hangin. Nagbabago ang energy. May kakaibang presensya. Biglang may napapansin ang mga tao. May isang tao sa silid na kayang magsalita pero piniling manahimik. May isang pares ng matang nakakakita sa lahat pero walang reaksyon. Ang katahimikan ng mga introvert ay parang gravity na unti-unting nagpapalubog sa buong silid. Alamin natin ang sampung katotohanan sa likod ng ganitong uri ng katahimikan. Ang katahimikang hindi nag-e-exist para manggulo o manakot, ngunit nag-e-exist para i-restructure ang kalooban ng iba mula sa loob. Number one. Ginagawang sandata ng mga introvert ang ambiguity. Alam ng mga introvert ang isang bagay na madalas hindi nauunawaan ng karamihan. Ang mga salita ay pwedeng depensahan, itanggi o ipaliwanag. Pero ang katahimikan, hindi mo basta-basta yan matatakasan. Ang katahimikan ay nananatili, nagpapabigat sa pakiramdam, parang usok ng kaba na hindi agad nawawala. Kapag piniling manahimik ng isang introvert, lumilikha sila ng isang uri ng psychological vacuum. Isang espasyong pilit na pinupunan ng ibang tao gamit ang sarili nilang mga haka-haka. Sa kawalan ng paliwanag, nagiging malikot ang imahinasyon ng iba. Ang bawat kindat, bawat kislot ng labi, o kahit ang blangkong tingin ay nagiging palaisipan. Ang isang simpleng ngiti, biglang parang may ibig sabihin. Hindi mapigilan ng mga tao, nagsisimula silang gumawa ng kwento mula sa kawalan. Naghahanap sila ng mga kahulugan sa tahimik na presensya ng mga introvert. Sinisikap hulaan ang mensaheng hindi nila sinasabi. Yun mismo ang point. Hindi kailangan ng mga introvert na magpaliwanag. Hinahayaan nilang ang iba ang maglabas ng sarili nilang insecurities. Ang katahimikan ng introvert ay hindi simpleng katahimikan. Ito ay estratehiya. Isa itong uri ng psychological shield na hindi kailangan gumamit ng puwersa. Hindi lang ito pagpipigil ng salita. Ito ay kontroladong kalabuan. Isang sining kung saan dalubhasa ang mga introvert. Tahimik ngunit nakakayanig.
Number two. Nagsasalita ang mga introvert sa pamamagitan ng impluwensya, hindi sa pamamagitan ng lakas ng boses. Hindi nakikipag-agawan ng atensyon ang mga introvert. Sila mismo ang inaabangan. Hindi sila nagsasalita para hangaan. Mas humahanga ang iba sa katahimikan nila. Habang ang karamihan ay nagpapakitang gilas para mapansin, ang mga introvert ay tahimik lang na nananatili sa pwesto nila. Hindi sila cold, sadyang sila ay mapili. At ang kawalan nila ng pangangailangan ang siyang dahilan kung bakit sila nagiging misteryoso. Ang kontrol sa emosyon ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Dahil dito, unti-unting nag-a-adjust ang mga tao sa paligid nila. Nagbabago ang tono ng boses, umaayos ang postura, pati ang mga kwento ay naaangkop. Lahat umaasang makuha ang reaksyon ng introvert na hindi nagbibigay ng kahit ano. Hindi nagpapa-hard to get ang mga introvert. Totoo lang na mahirap silang abutin emotionally. At ang pagkailap na yon ang siyang lalong nagpapalakas ng hatak nila. Ang katahimikan nila ang nagiging entablado kung saan ang iba ang nagpe-perform. Ang isang simpleng tango na bihira nilang ibigay ay nagiging gantimpalang pinapangarap ng lahat. Kahit hindi sila nagsisikap, kahit hindi sila nakikisali, ang ending sila ang humuhubog sa enerhiya ng buong silid. Hindi sa sigaw, hindi sa lakas, kundi sa hindi nakikitang otoridad, isang uri ng impluwensyang nagmumula sa hindi nila pangangailangan sa sino man. Number three, nakakagawa ng emosyonal na tensyon ang mga introvert kahit wala silang ginagawa. May kakaibang presensya ang mga introvert, hindi sa lakas ng boses, kundi sa lakas ng kawalan. Isipin mo ang isang grupo na nagtatawanan sa isang biro, pero ang introvert, walang reaksyon. Hindi dahil K J siya, ngunit dahil pinili niyang huwag mag-react. Ang katahimikang yon, mas masakit yon kaysa sa anumang puna. Ito ang uri ng emosyonal na tensyon na unti-unting nabubuo sa paligid. Ramdam ito ng lahat, kaya't ang mga tao ay biglang nagiging sobrang animated, nagiging O A, nagiging mas maingay, mas patawa, mas papansin. Para lang mabasag ang tahimik na presensya ng introvert. Pero ang introvert, walang kibo. Nananatiling kalmado, detached at grounded. At sa katahimikang yon, may isang bagay na nabubunyag. Ang mga insecurities ng mga tao. Biglang lumilitaw ang pangangailangan ng mga tao na mapansin at matanggap. Sa hindi pagsali ng introvert, sila ang natitirang hindi umaarte. Sa isang silid na nagmumukhang isang entablado ng mga desperadong performances. At ang pagkakaibang yon, matindi at surgical. Kaya't kahit wala silang sinasabi, nagiging sentro ng atensyon ng mga introvert. Hindi dahil nagpapapansin sila, ngunit dahil hindi sila pumapatol. Hindi sila nangongontra. Sila ay parang salamin. Pinapakita nila kung sino ka kahit ayaw mo. Tahimik, hindi gumagalaw, pero damang-dama mo.
Number four, kinokontrol ng mga introvert ang mga ibinubunyag ng iba sa pamamagitan ng hindi pagbubunyag ng kahit ano. Hindi kailangan magtanong ng mga introvert para makuha ang katotohanan. Mananatili lang silang tahimik. At ang katahimikang yon, lalo na mula sa isang taong hindi mabasa, ay nakakapraning para sa karamihan. Kaya ang reaksyon ng mga tao, agad nilang pinupunan ang katahimikan. Nagsisimula silang mag-overshare, magpakitang gilas, magkwento ng mga hindi naman kailangang kwento. Habang ginagawa nila ito, nabubunyag ang mga bagay na hindi nila napansing na ilalantad na nila. Mga insecurities, mga pagnanasa, mga takot at mga pagkalito sa sarili. Samantala ang introvert, nakaupo lang, tahimik, hindi kumikibo. Pero sa loob ng katahimikan nila, nabuo na ang buong larawan. Hindi nila kailangan magsalita, nakita na nila ang lahat. Ito ang unfair dynamics na siyang ugat ng strength ng mga introvert. Isang bukas na aklat ang kausap nila, samantalang sila ay parang pader. Walang butas, walang clue. Hindi sila misteryoso dahil sa hiwaga. Misteryoso sila dahil pinili nilang maging ganon. Hindi sila nagbibigay ng kahit anong pahiwatig, kaya't ang kausap nila ay napipilitang ibigay ang lahat para lang makabuo ng kahit konting ideya kung sino ang kaharap nila. Hindi ito manipulasyon. Ito ay psychological imbalance. Habang ang iba ay nagsasalita hanggang sa tuluyang mahubad ang kanilang sarili, ang mga introvert ay nananatiling tahimik. Tahimik pero matalim. At ang nakakatakot, akala ng isang tao kontrolado niya ang usapan. Pero ang totoo, ang taong hindi nagsasalita ang siyang tahimik na nagbubuo ng buong psychological profile mo. At kung ano ang nalaman nila ay hindi mo malalaman kailanman, dahil hindi nila ito sasabihin. Number five. Lumilikha ang mga introvert ng psychological space na kumukuha ng buong atensyon. Sa isang silid na puno ng ingay, ang pinakamalakas ang kadalasang namumuno. Hanggang sa pumasok ang isang introvert. Hindi sila nakikipagtagisan ng lakas. Hindi nila sinusubukang tapatan ng enerhiya ng iba. Umuupo lang sila sa isang tahimik na resistance. Pero sa paraang tila kabaliktaran ng inaasahan, ang katahimikang yon ang nagiging pinakamakapangyarihang puwersa sa buong silid. Napapansin sila, hindi dahil naghahanap sila ng atensyon, ngunit dahil hindi nila ito hinihingi. Hindi sila nagsasalita para marinig. Nag-oobserba sila para makaramdam. At sa pag-oobserba na yon, unti-unti yung lumilikha ng tensyon. Biglang napapaisip ang mga tao, ano kaya ang tumatakbo sa isip niya? Bakit sobrang tahimik niya? Hinuhusga niya siguro tayo.
Ang ganitong klase ng kuryosidad ang unti-unting humihigop sa focus ng lahat. Mapapansin mo ang pagbaba ng tono ng boses ng mga tao. Mas nagiging maingat sila sa kanilang mga sinasabi. At ang introvert, kahit kaunti lang ang sinasabi, ito ay nagpapabago na sa emosyonal na klima ng buong silid. Ito ang tinatawag na power of negative space. Ang hindi mo pinupunan ang siya mismong nagiging sentro ng atensyon. Ang pagpipigil ng mga introvert ang siyang nagiging puwersang humihila sa lahat. Hindi sila nangingibabaw sa pamamagitan ng ingay, ngunit sa pamamagitan ng bigat ng kanilang presensya. Tahimik pero intense. Walang kahol pero may kagat. Number six, nagiging simbolo ang mga introvert. Hindi na lang basta mga individual. Ang mga introvert ay nakaka-intimidate para sa iba. Hindi dahil sa mga ginagawa nila, kundi dahil sa mga hindi nila ginagawa. Hindi nila nililinaw ang mga bagay. Hinahayaan nilang mabuhay ang mga maling akala. Hindi nila pinapansin ang mga haka-haka. At sa katahimikang yon, nagsisimula ang imahinasyon ng ibang tao. Siguro matalino siya. Baka may tinatago siya. Pwedeng galit siya sa lahat pero ayaw lang niya ipakita. Walang sinasabi ang mga introvert, ngunit ang katahimikan nila ang nagiging canvas ng mga iniisip ng iba. Sa ganitong paraan, hindi na sila nakikita bilang isang individual. Nailalarawan na sila bilang isang simbolo. Hindi na sila nababasa ng malinaw, ngunit pinupunan na sila ng mga takot o pagnanasa ng mga nakatingin sa kanila. Nagiging tahimik na henyo, misteryosong panganib, o kaya'y walang sinasabi pero kinatatakutang otoridad. Depende sa kung sino ang tumitingin. Ito ang psychological aikido. Hindi sila lumalaban para sa kapangyarihan. Sa halip, hinahayaan lang nila itong dumaloy papunta sa kanila. Sa hindi nila pakikialam, lalo silang lumalalim sa isipan ng iba. At habang mas sinusubukang unawain ng iba ang kanilang katahimikan, lalo silang nagiging alamat. Hindi kailangan maging komplikado ng mga introvert. Kailangan lang nilang manatiling tahimik at hayaan ang mundo ang magpinta ng kanilang kabuuan. Number seven, huling nagsasalita ang mga introvert dahil binabago nila ang narrative. Sa mundong sabik sa mga mabilisang opinyon at malalakas na boses, taglay ng mga introvert ang isang uri ng kapangyarihang hindi nagmamadali at marunong maghintay. Habang ang iba ay nag-uunahan magsalita para marinig, nananatiling tahimik ang mga introvert. Hindi dahil wala silang iniisip, ngunit dahil may binubuo silang mas matalim, mas malalim at mas buo. Tahimik silang nagmamasid habang ang iba'y nagsisigawan, habang ang ego ay nangingibabaw sa hangin, habang ang mga argumento ay lumalaki at biglang bumabagsak sa sarili nilang ingay. Hindi nila pinakikialaman ang kaguluhan. Hinahayaan nila itong masunog sa sarili nitong apoy. At kapag nagsalita na sila, hindi ito basta dagdag lang. Ito ay pagwawasto. Tahimik pero matalim. Walang drama, walang emosyonal na pagsabog, pero malinaw, matatag, eksakto sa pagkakaposisyon.
Tumitigil ang kwarto. Napapatahimik ang lahat. Para bang binura ng boses nila ang lahat ng naunang ingay. Iniisip ng marami na malalim ang pag-iisip ng mga introvert at madalas totoo ito. Hindi sila nagsasalita para manalo sa mga argumento. Nagsasalita sila para tapusin ang pangangailangang magtalo. Sa ilang salita, napaparamdam nila sa iba kung gaano sila kababaw, padalos-dalos o masyadong sabik. Hindi ito tungkol sa ego. Hindi ito dominasyon. Ito ay timing at kalinawan. Dahil kapag huling nagsalita ang isang introvert, hindi lang sila basta sumasali. Binabago nila ang mismong kahulugan ng buong usapan. Number eight, nakikinig ang mga introvert, hindi para sumagot, ngunit para magsuri. Habang ang karamihan ay nakikinig para makasabat, ang mga introvert ay nakikinig para magsuri. Hindi sila naghihintay ng tiyempo para makasingit. Sila ay nag-oobserba. Bawat salita, bawat pag-aatubili, bawat hindi tugma na tono at kilos ay iniimbak. Hindi para manghusga, ngunit para umintindi ng may eksaktong pag-aanalisa. Napapansin ng mga introvert ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Ang mga kunwaring kababaang loob, ang mga tinatagong insecurities, ang mga patagong patama sa mga biro. Hindi nila kailangan magkumpronta kaagad. Tahimik silang bumubuo ng isang psychological blueprint. Hindi lang sila basta nakikinig, sila ay nagde-decode. At kapag tapos na ang usapan at pakiramdam ng iba ay panalo na sila sa hindi nakikitang debate, ang mga introvert ay tahimik na umaalis na may dalang mental map ng lahat ng kanilang nakausap. Sino ang insecure, sino ang nagpapanggap, sino ang maaasahan. Lahat ito tinatandaan nila. Hindi para kontrolin ang iba, kundi para protektahan ang sarili. Para sa mga introvert, ang kaalaman ay kapangyarihan at ang kamalayan ang kalasag. Hindi nila kailangan magsalita para manalo. Nanalo na sila sa lalim ng kanilang naintindihan na hindi na nila kailangang makipaglaro sa mababaw na antas. Number nine. Ginagamit ng mga introvert ang katahimikan bilang social filter. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay hindi lang kapayapaan. Isa itong estratehiya. Mas mabilis nitong inilalantad ang tunay na ugali ng mga tao kaysa sa kahit anong tanong. Sa gitna ng katahimikan, nababasag ang mga maskara. Ang mga nagpapanggap ay nawawala sa ritmo. Ang mga insecure ay biglang napapasobra ang kwento. Ang mga hindi totoo sa sarili ay nag-iiba ng kulay depende sa kung sino ang nanonood. At habang nangyayari ang lahat ng ito, tahimik lang na nanonood ang mga introvert. Hindi nila kailangang subukan ng mga tao o ilagay sila sa alanganin. Hinahayaan lang nilang humaba ang katahimikan at tinitignan kung sino ang nakakayanan nito. Karamihan hindi ito kinakaya. Nagmamadali silang punuin ng katahimikan. Akala nila ay awkward ito. Pero alam ng mga introvert na sa awkwardness lumalabas ang totoo. Pinagmamasdan nila kung paano nagbabago ang kilos ng mga tao kapag walang nakatingin. Sino ang biglang madaldal kapag kinakabahan? Sino ang agad pumupuri para lang mapansin? Sino ang sobrang effort makakuha lang ng atensyon?
At sa gitna ng katahimikan, sinusuri nila ang paligid. Tahimik pero matalim. Doon nila nakikita kung sino ang totoo at sino ang peke. Hindi nila kailangan magsalita dahil ang mismong katahimikan nila ang nagsasala sa mundo sa paligid nila. Isang mahaba at hindi komportableng katahimikan na naglalantad sa lahat. At number ten, tahimik na minamasdan ng mga introvert ang isang panloloko na akala ng iba ay hindi nila napapansin. Madalas na pagkakamalang kahinaan ang katahimikan ng mga introvert. Iniisip ng iba na dahil hindi sila nagre-react ay hindi nila napapansin, na dahil hindi sila nagkokomento sa insulto o pasimpleng mga banat ay wala silang alam. Pero ang totoo ay walang nakakalusot sa mata ng mga introvert. Naririnig nila ang mga pagbabago ng tono mo nung purihin sila. Napapansin nila ang unti-unting pagkawala ng ngiti mo nung nagtagumpay sila. Ramdam nila ang biro na medyo masakit kung tutuusin. At tandang-tanda nila yon. Hindi dahil sa hinanakit, kundi bilang pagsusukat ng tiwala. Para sa mga introvert, ang pagkawala ng tiwala ay hindi sinisigaw. Ngunit ito ay unti-unting pananahimik. Wala silang drama, walang komprontasyon. Hindi nila ipapakita ang pagkadismaya. Sa halip, dahan-dahan silang humihiwalay. Tahimik, buo. Isang araw mapapansin mo na lang, hindi mo na sila maabot. At ang pinaka nakakilabot, hindi mo malalaman kung kailan mo sila nawala. Dahil ang pag-alis ng mga introvert ay walang ingay. Hindi nila susubukang ayusin kung sino ka. Tahimik lang nilang pinipiling hindi ka naligtas sa mundo nila. Walang ganti, walang eksena, wala kang maririnig. Basta na lang sila nawawala. At ang tahimik na pamamaalam na yon ay mas masakit pa kaysa sa kahit anong sigawan. Hindi nananahimik ang mga introvert dahil wala silang masabi. Nananahimik sila dahil naintindihan na nila ang lahat. Nabasa na nila ang buong silid. Naaninag na ang mga patagong mensahe sa likod ng bawat salita. Nasukat na ang bawat motibo bago pa man matapos magsalita ang iba sa unang pangungusap pa lang. Hindi sila sumasabat dahil hindi nila kailangang sumabat. Hindi sila nagpapakitang gilas dahil wala silang gutom para sa atensyon. Hindi sila naghahabol ng mga palakpakan, papuri o pagkilala dahil hindi naman sila kailanman sumali sa ganong laro. Sa isang kwarto na puno ng ingay, ang mga introvert ang mga hindi nakikitang arkitekto ng emotional gravity. Hinuhubog nila ang paligid hindi sa pamamagitan ng tunog, ngunit sa pamamagitan ng katahimikan. At kapag nagsalita sila, kapag pinili na nilang pumasok sa ingay, hindi ito basta pagkakataon. Ito ay tumpak, maingat at pangwakas. Hindi sila basta nakikidagdag sa usapan. Sila ang nagsasara nito.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Luna. Sabi niya, one time nagsalita ako, tapos may nagtanong, nagsasalita ka pala? Kala ko pipi ka. I just look at him and smirk without saying anything and then he looked away. Sabi naman ni Abner Hulguin, mas maingay ang barya na pera kaysa sa papel kapag ito ay nahulog. Ganon din yung mas nagpapapansin ng mga extrovert kaysa sa mga introvert. At tayo naman kay Jig zero seven one nine, one hundred points na naman po sir. Thank you po kasi napaka-helpful po sa akin ng mga video or content nyo po para maintindihan ang B F ko po na introvert. At shoutout din kila Marie Delightworker, Pritzy Suarez, Ellen Espino, Dennis Aransanso, R J Mera, Ramlat, Lorena Bintas, Carlo Marcos, Annalyn Granada, Jola Short Video, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Norman Losabia, Sabotahe Rap Vlog, Osam, Romel, Kati at kay Kalayaan Kapayapaan. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba yung mga ugali ng isang introvert na ang lakas maka-turn on para sa ibang mga tao? Panoorin mo sa video na to.